Hello, good morning, good morning, good morning Philippines. Hello po sa ating lahat. Ayan, nandito na naman tayo. Alam ko po, nagtataka kayo kung bakit ang dami nating araw na wala tayong update. Ayoko po kasing mag-update ng walang magandang ia-update at yung siyempre yung iba nananawa na sa mga sinasabi natin na wala namang magandang naiibalita. Ngayon po is may maganda tayong nalaman tungkol kay Patrick Bolton. It isi-share ko po sa inyo yung aming mga napag-usapan at ayan po, lahat ko po isasabi sa inyo. By the way po muna is pag-usapan po muna natin yung Christmas party today. Today nga pala po ang Christmas party meet and greet ng PATLENE Lovers at sobrang excited na po ang lahat dahil ang dami po na a-attend sa ating Christmas party meet and greet. Ayan, at yun po ay alauna. Alauna imedya ng hapon hanggang alas 5 po yun. Kaya sa mga hindi pa po nakaready dyan, ayan, huwag nyo po lilimut-limutin. Yun po ay sa Cubao, sa Red Hotel, Quezon City. Ayan po. Kayo po ay dapat ay mas maaga doon. Kung maaari ay mga 12 or 12:30, nandun na po kayo para po lahat ng mga program ay start to done is updated po kayo. Dahil marami pong papremyo. Ang sinasabi po doon ng ating presidente is wala daw pong uuwing luhaan. Wala daw pong uuwi na walang papremyo. Lahat daw po ay may price. Lahat daw po ay may papremyo, sabi ni Ma'am Virgie, yung president po natin. At yung pong ano, lahat po ng atin ay mayroon pong Santa Claus na hat. May hat po sila na Santa Claus. At yun nga ang payo nga ni Ma'am Virgie is kayo na ang bahalang mag-design doon. Pwede nyo liitan, pwede kayong magdala ng mga sticker na ididikit nyo doon o mga Santa Claus na nandun ang picture ni Patrick Bolton at Herlene Nicole Budol. Kayo na po ang bahalang mag-decide doon. Basta ang mahalaga po is nakasuot kayo ng Santa Claus hat. Ayan, napakaganda po ng mga ginawa nila at marami pong papremyo na ibibigay ang ating Herlene Nicole Budol kasama si Sir Wilbert. At ganun pa man, yun nga po, hindi po pinapayagan na mag-live ang lahat ng pupunta doon, kundi video lang po siya. Meaning is pagtapos, pag-uwi nila, saka pa lang sila mag-a-upload o magpo-post sa ating page ng mga video nila. Kanya-kanya po. At yung Para po sa hindi nakakakita is ipapakita ko po sa inyo sa isa kong cellphone, igaganyan ko na lang ulit sa inyo para po makita po ninyo yung lahat po ng kaganapan doon. At talaga pong wish pa rin nila na dumating si Patrick Bolton. At ito na nga po, dadako na tayo kay Patrick Bolton. Ayan, nag-iinit-init talaga ako nang nalaman ko na ganito. Kayo na ang humusga, kayo na ang bahala kung ano sa tingin ninyo, kung ano yung totoong dahilan o kung ano yung totoong mga alibasyon ni Patrick Bolton. Ayan. Si Patrick Bolton po ay dito na sa Pilipinas maninirahan. Hindi lang po dahil sa may trabaho siya or US Navy siya or what. Siya po ay dito na maninirahan sa Pilipinas at ito po ay hindi na isang US Navy. Nag-out na po siya sa pagiging US Navy. Lieutenant po siya pero nag-retired muna siya kasi dito na siya sa Pilipinas mag-stay at ang plano ni Patrick Bolton is mag-artista. Yun po yung sabi ng kanyang pinsan. At yun po, inalam po natin kung totoo nga ba ang lahat. Hindi lang po sa pinsan niya, kundi rin po sa ibang mga fans na malalapit sa kanya. Yun po yung sabi ni Patrick Bolton at yun po yun ang sabi nila. Kaya kami po'y nagtataka. Sabi niya, dahil hindi kaya na schedule niya, hindi niya kayang umattend sa mga meet and greet, biglaan, sabi niya, hindi siya makaka-attend. Pero hindi naman sure na hindi siya darating. Pero ang pinasasabi lang niya is hindi niya sigurado kung makakapunta siya. Pero ang inaasahan pa rin ng mga PATLENE lovers natin na dumating si Patrick Bolton. At yun na nga, di ba, nakakagimbal na balita. Ang alam natin is nag-aayos ng paper si Patrick Bolton. Ang alam natin is wala siyang schedule, wala siyang time, gawa ng bagong destino pa lang siya dito sa Pilipinas. Yun naman pala is wala na, hindi na siya nag-military. Kaya siya nandito na sa Pilipinas, dito na siya mamamalagi at ang balak niya ay pasukin ang pagiging artista. Yan daw po yung aabangan natin at ang sabi-sabi ng mga nalalaman natin dyan sa mga tabi-tabi niya, mga pinsan niya is magkakaroon na daw po ng taping pero hindi pa sinasabi kung sino yung magiging kapartner niya.
Yun po yung aabangan natin. Pero dun lang tayo nagulat kasi ang alam natin is nadistino siya at hindi mahigpit yung kanyang schedule, mahigpit yung kanyang mga bantay sa pagiging military, wala pong makakapag-update, walang oras, walang bawal ang cellphone. Kaya po pala wala siyang post sa social media kasi yun ang gusto niyang i-surprise sa mga fans niya. Ang kinagagalit naman ng iba, yung nag-comment doon na hindi ka na pala isang military, ikaw pala'y balak na mag-artista. Ay bakit nag-back out ka pa sa PATLENE Lovers? Ba't hindi mo ba bigyan ng time na wala ka naman pala sa ngayong trabaho? Pero ang sabi ng pinsan niya is busy daw pa sa ngayon kasi may inaasikaso. Hindi natin alam, hindi rin naman daw niya alam kung ano yung pinagkakabisihan. Kaya kahit sila daw mismo ay hindi pa makabanding at tama nga naman, wala kang makikita na post ni Patrick Bolton dahil talagang naglaylo muna siya. Yung mga nasa restaurant na nagpa-picture sa kanya na makikita natin, yung mga nasa restaurant na yun, ay yun pang kamiting niya ay isang na television network na kanyang papasukin. Parang Channel 5 or Channel 7 yung kanyang pupuntahang, ay hindi, Channel 5 at Channel 2 yung pinagpipilian niyang station. Kaya ang alam ko, ang sabi ng cousin niya is Channel 2 daw, ABS-CBN Kapamilya, kasi gusto niya kapamilya tayong lahat, yun ang sinasabi niya. Kasi nandyan na daw yung kapuso natin, may puso naman talaga tayo, pero yung pamilya, yun daw ang hindi dapat mawala at yun din dapat ang unahin. Kaya pala, sabi ng mama ni Patrick Bolton is hindi natin na pangungunahan ang desisyon ng dalawa. Kung sila, dahil mga bata pa sila, kung sila, magiging sila talaga. Mahirap magdesisyon, mahirap magdikta. Yung pala is papasukin na ni Patrick Bolton ang isang showbiz. Papasok na siya sa pagiging artista. At ayun, hindi ko alam kung anong pumasok kay Patrick Bolton at Diyos ko po, <laughs> ay, nantok na. <laughs> Nag-update po tayo dahil oras po ngayon ng ang Christmas party. Alam ko po, maghintay po kayo sa mga update natin. At ilang days na po tayong walang update. Start po ata nung gumawa ako ng Dessert na nandito yung mga amo ko, yung mga kapatid na amo ko. Kagabi po is hindi rin ako kasi 5 a.m. na kami naka-sleep. Ngayon po is 1:20, 1:22 pa lamang is yun, rest po tayo na today is rest na natin. Pero alas 7 gigising na naman tayo. 1:20, 22 a.m. na po dito. 7 o'clock is wake up dahil papasok sa trabaho yung amo ko ng 7:30. Ayan, tas bantay na naman tayo sa bata. Yun ang buhay ng ating ano, kaya bibihira po tayo maka-upload. At ito pong ginagawa ko naman, kaya po habang hindi po ako nakakapag-video, kasi bawal nga po yung bata na kasama sa camera is ginagawa ko po is nagre-research po ako kung sino po yung pwede ko makachat about kay Patrick Bolton. Pero ang sabi po ng karamihan ay parang may iso-surprise si Patrick Bolton. Hindi natin alam kung sinong iso-surprise niya. Sabi ko na lang dun sa nag-comment dun is, sabi ko sa kanya is, sana sis, ang isurprise niya ay yung mga nandun sa gaganaping PATLENE Lovers Meet and Greet. Sana isurprise niya yon kahit na wala siyang dalang gift, kahit na wala siyang kahit anong ipamigay na gift sa mga PATLENE Lovers, ang mahalaga ay dumating siya. Dahil dadating si Herlene kasama niya si Sir Wilbert. Ayan. Kahit si Sir Wilbert ay hindi na manager ni Herlene is <sighs> todo support pa din siya. Ayun, tinan yung eye bag ko, guys. Grabe. Kagabi kasi 5 a.m. nagtulog. Tapos gumising ng alas 9. Kasi pagka alas 9 is nag-ano na ako, nagbaldiyo na ako ng buong bahay kasi every Saturday talaga yan. Pagod ka man o hindi, talagang babaldiyuhin mo buong bahay. Ganon kasilan ang mga amo natin dito. At ayan pa guys, baka 1 week akong walang update. Sana nga may wifi dun sa pupuntahan namin kasi magbabakasyon kami. Mag-out of the country <laughs> kami dito pero Middle East pa rin. <laughs> Out of the country. West lang siya, West at S. Yun po yun sa Jeddah. Ayan, ang ngipin ko. Diyos ko po, gusto ko na talaga mapaayos itong ngipin ko. Ayan, di ba? Kayo na po ang bahalang humusga kung ano po yung masasabi ninyo na si Patrick Bolton ay hindi na isang military. Siya po ay nag-out na sa pagiging military at dito na siya sa Pilipinas maninirahan at papasukin na niya ang mundo ng showbiz. Mag-aartista na siya. Ano po yung masasabi ninyo dyan? Ako po ay walang masabi. Ako iniinis lang kasi nga Bakit sasabihin na busy siya at saka nag-aayos siya ng mga papers niya? Ano ba, hindi naman niya sinabi kung anong papers yung inaayos niya. Ay, yun ba yung papers niya sa pagiging artista niya? Yun ba yung papers na sinasabi niya na kaya siya ayaw pumunta kasi sobrang busy niya? O may, kasi naganap na ang contract signing ni Patrick Bolton, hindi pa lang ina-announce kung saan kasi wala pang mga social media at mga, di ba nalabas naman sa Channel 7, Channel 2, sa channel, yung mga sa news, nalabas naman kung nagpirma na ng contract signing. Lalo na, oh, ano ba yan? Lalo na't sikat na siya, tapos ang daming humahanga sa kanya, di ba? Talagang i-update at i-update yun sa news. Pero ngayon, wala pa namang update. Kaya ang sabi ng cousin niya si Ricky is, mag-intay lang kayo. Intayin nyo lang kung ano yung susunod na pasabog niya. Kasi ako, hindi ko rin siya halos nakakasama. Kasi busy siya, busy ako. Marami daw siyang party na inano. Kasi magician po yan si Ricky Man. Isa din siyang tigapag ano ng tugtugin, mga sound system, yan po yung ginagawa niya. Nag-electrical, kung ano-ano po yung ginagawa niya, nagka-clown, lahat po pinapasok niya. Kaya yan po yung ating nasabi ngayon is, siyempre po, hindi pa rin ako makapaniwala. Kaya ayan, kayo po ang humusga, kayo po ang mag-comment, kayo po yung mag-isip kung ano yung ginawa ni Patrick, kung tama ba tong ginawa niya na maging artista para maging close sila ni Patrick Bolton. May isa pa po palang nag-comment sa ating video. Ang sabi po dun is, tigilan nyo na kasi si Patrick Bolton at si Hipon na yan. Kasi hindi naman kayo ang ano hindi na, bakit ba ano daw yun sabi niya, yung may sariling, yung kung ano daw yung communication ni Patrick at ni Herlene, wala na daw tayo dun. Doon, ang nagpapagulo laang daw ay mga fans ng PathLene Lovers. Ni, tigilan nyo na si Patrick Bolton at si Herlene Budol. Kayo lang nagpapabuya, mga PathLene Lovers fan club na yan, mga fan page na yan, mga fans na yan ng PathLene Lovers na yan. Sila lang nagkakapagpagulo sa mga buhay ng mga ni Patrick Bolton at ni Herlene Nicole Budol. Yun po yung sinasabi niya. Pero ang sinasabi ko po, shout out po sa iyo. Alam ko po, lagi ka nanonood ng video ko, pero ang sama po ng comment mo. Oo nga po, wala naman tayong pakialam doon. Ay ang atin lamang po ay huwag tayong paasahin. Kasi masama po yung masakit at napaka hindi po magandang pakinggan o Yung maramdaman na niloloko ka. Kailangan po magpakatotoo lang tayo at sana dahil sa 4 years mahigit namin siyang inintay is magsabi siya ng totoo. Sumagot siya sa mga question sa kanya. Yung mga comment-comment doon, iilan lang yung sinasagot niya. Dapat lahat ngayon maging fair siya. Sana prangkahin niya ang PathLin Lovers na huwag kayong manggulo sa akin. Ako'y busy sa aking career ngayon. Saka na kayo makapagkita sa akin pag okay na ang aking career. Mga ganun yung sasabihin. Kaya sabi ko ay, bakit may mga ganun mga komento? Ayan po. Sige po, hanggang dito na lang po ulit ang ating comment at abang-abangan niyo po yung ganap mamaya sa PathLin Lovers Fan Meet and Greet PathLin Lovers natin Christmas Party. Ayan, maraming salamat po. Ingat po kayo lahat. God bless everyone. At sana po ay lagi po tayong mag-pray at yan, advance Merry Christmas po. Ayan, lagi po tayong walang Christmas kaya minsan ay hindi na natin naiisip yung mga Christmas. And maraming salamat po and advance Merry Christmas ulit sa ating lahat.